Hello mga kumarites! Ito nga pala ay ganap natin ngayong araw. Awas na nga si Kumarites at napag-isipan ko nga na mag-grocery. At dahil alas 8 na nga ng gabi niyan ay wala naman na tayong masyadong mapag-groceryhan na malapit. At ito na nga yung aking darling at sabi ko nga sa kanya ay magdala nga siya ng eco bag. Dahil kesa naman supot ang paglalagyan ay mahihirapan nga ako sa pagdadala dahil nakamotor lang kami. Dito nga pala tayo mag-grocery sa Robinson Easymart. Dito nga pala ako nag-grocery lalo na kapag kakakaunti lang naman yung aking bibilhin. At isa pa nga ay alas 10 pa nga ito nagsasarado. Wala nga akong balak maggrocery dahil nga ang akala ko nga ay mawawalan ng trabaho ang aking darling. Dahil hindi ko nga siya pinasama sa Cavite dahil nga malayo. At isa pa nga ay walang mag-aasikaso nga sa aking anak. Sabi ko nga sa kanya ay dito na nga lang siya at kahit nga wala siyang trabaho ay kaya ko naman siyang buhayin. Charis. Kaya naman yung nilalaan ko talaga na pang grocery ay inilaan ko na lang sa pambili sana ng ulam. Diretso pa naman yung kanyang trabaho kaya naman sabi ko yung ipambibili ko na nga lang ng ulam ay ipang-grocery ko na lang muna. Bibili na nga ulit ako ng mga tinapay at ito nga ay pinambabaon ko kasi sa trabaho. At ito nga natikman ko nga itong crostini na ito at napabili nga ulit ako ng dalawa. Parehas ngang masarap yung flavor na yan kaya naman dalawang flavor ulit yung kinuha ko. Kumuha na nga din ako ng gardenia dahil nga merienda ng aking anak sa hapon. Maalam naman na kasi yung gumawa ng kanyang merienda sa hapon kaya naman hinahayaan ko na lang. Ito nga ay halos mga pagkain nga laang namin. At ito nga butter toast na ito ay gustong gusto ko nga rin. At dahil nga may bakal nga ang ngipin ng aking darling ay hindi nga siya pwede niyan dahil nga matigas. Tumingin naman ako dito sa UTI section at titingin nga ako ng pansit canton. At dahil nga natikman ko na nga itong lomi ay kukuha nga pala ako ng dalawa. Masarap nga kasi ito mga kumarites lalo na kapag ka umuulan tapos lalagyan mo ng itlog. Kumuha na nga rin pala ako nitong mac and cheese at saka bake mac pang merienda nga ng aking anak sa hapon. Sabi ko nga ay magpaturo na nga lang kay Mudra kung paano lutuin. At kumuha na nga rin pala ako nitong pansit canton at chili mansi ang flavor. At kumuha na nga rin pala ako nitong cup noodles at ito nga ay gusto nga rin ng aking asawa. Hindi naman kasi kami palaging kumakain yan pagka nga lang nagustuhan. Ay aba kung araw-araw naman ay baka naman tayo ay magka-UTI na niyan. Kumuha na nga rin pala ako nitong bulalo na spicy ang flavor. Alam nyo naman na yung aking mag-ama nga ay napakahilig nga sa maanghang. Sabi ko nga ay parang hindi na nga kasya dito sa aking basket at bumalik nga ako at kumuha pa nga ako ng isa. Dahil sa tinapay pa nga lang ay puno na agad. Napakasarap naman talaga mga kumarites sa pakiramdam kapag ka nakakapag-grocery ka nga. Pero dahil nga ngayon ay limited nga lang ang budget natin ay hindi natin dadamihan ang ating mga kukuhanin. Wala naman kasi tayong bibilhin ng mga sabon-sabon dahil nga meron pa nga tayo. Bumili na nga rin pala ako nitong gatas dahil wala na nga akong panlagay sa aking kape. Medyo tipid nga kami sa kape ngayon at yung mga binili ko pa ngang kape na karamelo ay hindi pa nga nababawasan. Kumuha na nga rin pala ako nitong ketchup at nung isang araw nga ay ditaktak na nga yung aming lagayan ng ketchup. At dahil mahilig nga ang aking mag-ama sa hot sauce kaya naman ayan kumuha na nga ulit ako nitong UFC. Ipapatry ko nga yan dun sa aking mag-ama kung masarap. Kumuha na nga rin pala ako nitong Knorr seasoning kahit meron pa nga sa bahay. At ayan, napakabilis naman talagang maubos nitong toyo ko kaya naman kumuha na nga ako ng dalawa. Pero yung suka nga ay madami pa naman kaya hindi na nga ako kumuha. At ayan, kumuha na nga rin nga pala ako nitong Mang Tomas na maanghang. Halos lahat ata na kinukuha ko ay maanghang dahil nga gawa Nga nung aking mag-ama. At pumunta naman ako dito sa Asukalan at ang hinahanap ko nga ay yung tigwa 1/4 lang. Yun nga lang ay wala nga ako makitang tigwa 1/4 kaya naman itong kalahati na lang itong aking kinuha. Dahil mabilis nga din kami sa asukal dahil ginagamit ko nga sa kape. At dahil pinagluluto ko nga ng paksiw na bangus yung aking asawa ay gagamitan nga din yun ng asukal. At dito naman ako napapunta sa meat section. Nakakita nga ako nitong mga chicken na may marinate na. Ang tatak nga pala niyan ay Magnolia kaya naman titikman natin kung masarap. Ipapatikim ko nga pala yan sa aking anak kung magugustuhan. Dito pa nga ako nagtagal dahil nagsasalawahan pa nga ako sa presyo. Iniisip ko nga kung bibili ba ako o hindi. Pero dahil sa kagustuhan ko nga matikman ay bumili nga ako. Kahit nakapak pa nga yan ay titimbangin pa nga nila yan at saka nila lalagyan ng presyo.
Spicy fried chicken ba yan? Yung ready to cook. Yung with spicy. Ah, ayan. Tingin. Madaming laman. Ilang piraso yun? Tingin. Prito lang to, no? Magkano yung inasal mo? Chicken inasal.
Ayan po ma'am, yung ganito.
Oh, yung ganito?
Ang kilo yan ma'am. Minsan po kasi nalabas po siya ng 400 grams.
Pwede patingin ako nung chicken inasal. Konti pala. Sige, ito na lang. Pangbaon lang sa school.
At ayan nga, nung nakapili na nga ako, ay tinimbang na nga ni ate at nilagyan na nga ng presyo. At nung tiningnan ko nga ang presyo ay nasa 160 rin. Ang pinili ko nga pala ay yung ipiprito na lang. Meron nga din kasi silang chicken inasal at paborito nga yun ng aking anak. At dahil nga sa palengke ay meron nga kaming suki na nagbebenta nga ng chicken inasal ay doon na nga lang ako bibili para mas mura. Pagkatapos nga niyan ay bibili nga sana ako nitong bell pepper. At nung tiningnan ko naman ang price ay 50 ang isa ay binalik ko na nga lang uli. Magpapabili na nga lang ako kay Mudra sa palengke. Magpapaluto kasi ako sa aking asawa ng kalderetang manok. Pero kung hindi nga si mother makakauwi ng bayan ay wala naman na akong no choice. At dahil hindi pa naman magluluto yung aking asawa ng kalderetang manok ay sa isang araw na nga lang ako bibili. At bibili nga din sana ako nitong repolyo at panlahok naman sa nilaga. At nung nakita ko nga ang presyo ay kaliit-liit ay 100 ay sabi ko saka na nga lang. At ang isa rin talaga sa pinunta ko dito ay yung butter. Yun nga lang ay wala na nga sila nung mumurahin na butter at ang natira na nga lang dito ay yung mga mahal. Kaya naman ayan, napapatuktok na nga lang ako ng daliri at napapaisip kung ano nga bibilhin ko. Okay na kasi ako dun sa buttercup o kaya dairy cream, yun nga lang ay parehas wala. At nandito nga ay yung Magnolia, tingnan nyo naman 100 ang isa. Sa linggo na nga lang din ako bibili kapag ka namalengke nga ako sa bayan. At ayan, dito naman ako napapunta sa mga chichirya at bumili na nga lang din ako ng mga ilang piraso. Ang mga chichirya kasi dito ay yung malalaki, wala nung maliliit. Kung meron man na maliit ay iilan nga lang. Bumili nga lang pala ako nitong isang pika at isang malaking Piattos. Tapos nakakita nga ako ng Piattos na sour cream ang flavor kaya naman kumuha ako ng dalawang maliit. At wala na din naman ako naisip na bibilhin pa kaya naman nagpunta na nga ako dito sa counter. Sayang din talaga yung Robinson card ko dahil nga nawala. Hindi ko nga alam kung nalaglag ba o saan ko nailagay. Sayang din kasi yung points nun dahil nga nag-grocery din naman ako dito.
Ang kagandahan nga lang dun sa kanilang card ay wala ngang expiration. At ayan nga, pagkatapos ko nga magbayad ay umuwi na nga rin kami. Buti na lang din talaga at meron nga din dito na Strepsil at masakit nga kasi ang aking lalamunan. Kaysa bibili pa nga ako sa botika ay dito na nga lang ako bumili dahil ang mga botika nga ay sarado na. At yun lang naman, mga kumarites, ang kaganapan natin for today's video. Salamat po sa lahat ng mga nanonood ng aking mini vlog. Bye!